Ah, siguro yung naglaban sila. Mas na kasi si si kasi siyempre 'pag sa libro babasahin mo siya. Tapos 'pag ano na, war na ang pinag-uusapan, hindi mo ma-picture out, eh, 'di ba? Pero dito mas na mas nakita ko yung ano, kung paano at saka kung, ah, kung saan ba saan ba nag- nag-ano, nag-umpisa at nagwakas yung lahat. So, sa ganitong paraan mas madali silang tumutok at mas madali silang matuto 'pag ganito yung anyo ng pag-aaral nila. Hindi katulad na, "Oh, ito basahin mo 'to," ganyan. "Oh, tapos sabihin mo sa'kin kung anong natutunan mo dito." Yung mga gano'n. Doon sa sa video o sa ganitong pag uri ng pag-aaral nila, feeling ko mas mas maaano sila, mas ma- mae-enhance yung kanilang, ah, thinking para mas maunawaan yung story.
So, sa tingin niyo po ba mare-recommend niyo po 'to sa mga bata?
Yes, siyempre.
Hmm.
Mm. Ako nga nung time na sinend sa akin ni Sof, tinignan ko agad kung ano.
Hmm.
Pero hindi ko nga lang siya na-play, pero yung yung isang ano, yung comics mas na mas nakita ko rin doon yung yung parang yung mas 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 feeling ko mas marerekomenda ko 'to kaysa sa aklat.
Mm.
Kasi ngayon 'di ba, ah, more about cellphone na, eh, more about gadget na. So, um, hindi na talaga yung librong makakapal, eh. So, mas madali kung i- ibabahagi ko o siyempre maire-recommend ko, lalo na sa mga anak ko.
Hmm.